Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Elena, 24 years old, mula dito sa Quezon City. Hindi ko alam kung tama bang pag-usapan ito o baka naman may kapareho rin ba akong case sa ibang relasyon. Ang totoo po niyan, nadiskubre ko sa browser history ng cellphone ng boyfriend kong itago na lamang natin sa pangalang Daniel na may pinanonood na itong porn o yung mga malalaswang content. Nagawa ko ng kumprontahin si Daniel pero ang laging depensa niya sa akin ay para lang naman daw itong panunood ng isang pelikula. Pero syempre, hindi ako komportable sa ginagawang yun ng boyfriend ko. Kaya rin siguro umabot kami sa puntong sinita ko na talaga siya. After nga mangyari ang insidenteng yun, Kuya Poy, ay wala na akong nakita pang website o bakas ng panonood ni Daniel ng mga mahalay na content. Hindi ko alam kung palagi ba siyang nagbubura sa history niya o talagang nagbago na ito. Ang kaso nga lang, there's something na napansin ko sa kanya sa tuwing nagsisiping kami. Paano ba naman kung ano-ano na ang pinagagawa niya sa akin at kung minsan pa nga ay pinagsusuot niya pa ako ng kung ano-anong costume. Hindi ko alam kung anong trip ni Daniel at kung bakit namin ito kailangang gawin. Ang katwiran naman ng boyfriend ko, mabuti nga raw at hindi niya nagagawa mambabae at sa akin niya ginagawa iyon. Ewan ko, pero parang ako pa dapat ang magpasalamat sa kanya. Nakakatawa nga yun, Kuya Poy. Swak talaga sa panggagaslight. Sa tuwing tumatanggi naman ako na magsiping kami, pakiramdam ko nagpapahaging na rin sa akin si Daniel kasi sinasabi niya sa akin na feeling niya ay mas mag-e-enjoy siya kung sa iba niya iyon mararanasan. Pero syempre, natatakot ako na baka iwan niya ako at may mahanap siyang iba na sasapat sa kanyang satisfaction. Ayoko naman mangyari yon, Kuya Poy. Alam kong mabuting boyfriend naman si Daniel, pero nabibigla kasi ako sa lustful fantasies na meron siya. Kung minsan aminado akong napapapayag niya ako dahil baka mamaya nga ay tuluyang maghanap na ito ng iba at iwanan niya na lamang akong bigla. Natatakot ako sa pwede mangyari sa relasyon namin ni Daniel given na ganun ang klase ng setup na gusto niya sa tuwing kaming dalawa lang. Pero hindi niyo rin naman ako masisisi na para bang nabababuyan ako sa mga pinaggagawa sa akin ng jowa ko.
Minsan tuloy, iniisip ko, hindi niya talaga ako mahal. Talagang mahilig lang talaga ang boyfriend kong ito. Gayunpaman, nagpapasalamat po ako sa inyong programa dahil nabigyan ako ng pagkakataon na maibahagi ang problemang pinagdaraanan namin ngayon. Sana ay matulungan niyo ako at mabigyan ng payo sa daladala kong suliranin. Lubos na gumagalang, Elena.
Especially for you.
At dyan na nga po natin pag-usapan itong kwentong ibinahagi sa atin itong si Elena. Ayan, pero para nga po sa mga online viewers natin, ano, katatapos lamang nating i-dedicate sa kanya ang awiting Uhaw ng Dilaw. Dahil talaga hong para bang uhaw na uhaw naman itong si Daniel sa pagmamahal nitong si Elena, nga lang sumobra na yung uhaw. O, sumobra naman. Alam nyo, maganda sa pakiramdam na tayo ay uhaw na uhaw na makasama, makapiling ang ating mga partner. Yan, ang ating girlfriend, boyfriend, yung para bang may kilig pa rin every time at talaga namang nababasa ka ng pawis kapag ka nandyan siya sa harap mo. Ninenervyos ka pa rin at para bang, sandali, mag-aayos muna ako. Yan yung mga ganyan <laughs> na mga eksena, di ba? Para ma-impress yung kahit matagal na natin, kahit asawa na nga natin mismo, sandali, darating na siya, magpapabango na ako. Ayan, yung mga ganyan. Napakaganda po niyan. Pero kapag ka naman ho sumosobra na, lalo na ito, ang sinabi nga sa atin ni Elena ay talagang yung sexual satisfaction nitong si Daniel ay extreme na. Okay, maaari nga na siya ay meron yung tinatawag na porn addiction. Ayan, dahil bukod nga ho sa addiction sa paninigarilyo, sa alak, sa <laughs> droga, ang pornografiya rin po ay isang form of addiction. Kung saan, ito ha, para sa mga nanonood ng ganitong mga maseselan na mga bahagi, hindi lahat na napapanood ninyo sa porn sites na yan ay totoo. Hindi lahat ng akala nyo ay pleasurable ay masaya at gustong-gusto nila. Sabi nga, di ba, mga porn actors and actresses yan mga yan. Trabaho yan. They get paid for doing it. Okay, walang pinagkaiba sa mga umiiyak sa pelikula, sa mga tumatakbo na mga stuntman. Ayan, they get paid for doing such things. Pero syempre, hindi ko naman sa inihahalin tulad sa mga <laughs> actors and actresses natin, yung mga nasa, ano, no, nandyan po sa porn. Pero it's not real. Okay? It's just a fantasy. Ha? Pantasya lamang po yung mga nilalaman na mga content na mga Na mga porn sites na yan, okay? Pwede na mas spice up ang ating sex life with our partner, pero hindi naman doon sa extreme na dahil nakita mo na ginawa nung aktor o nung actress na pinanood mo ay gagawin nyo na rin ng partner mo. Lalo na ito si Elena, hindi na siya komportable. Well then, Elena, kung di ka na komportable sa mga trip nitong si Daniel, you have to put a stop at kailangan kausapin mo siya, i-explain mo sa kanya na gumising siya sa katotohanan. Okay? Siguro exciting yan para kay Daniel, ano? Exciting na ganito, gawin yun. Pinagko-costume ka pa kamo. I don't know kung ano pa. Maganda na sumusubok nga tayo ng kaiba sa ating sex life. Pero kapag ka hindi mo naman ma-take, sabi mo nga ay nabababuyan ka na, that's the time na, teka lang, oo, sandali. Hanggang dito lang ako. Ke manatili siya sa tabi mo, ke hindi, at hindi maganda na nagbabanta siya na gagawin ko na lamang ito sa iba kung ayaw mong pumayag. Teka lang, kailangan mong respetuhin yung katawan mo, yung sarili mo, ha, Elena? Ayan, at yun yung ipaliwanag mo dito kay Daniel. O, kailangan niyan tigilan naman yung mga extreme. Ayan, it's okay to be adventurous from time to time. Ayan, pero yung extreme adventures na talagang akala mo ay ginagawa ka ng porn star ng partner mo, that's something else, okay? Maybe he's sick in the head and he needs help. Oh, hindi mo kailangang i-pacify, hindi mo kailangang pagbigyan yung ganitong hilig niya. Kailangan mo siyang tulungan para mag-heal siya, para gumaling itong si Daniel. Okay? Kaya Elena, take it easy, huwag ka matakot. Hindi ka niyan basta aalisan, hindi ka niyan basta iiwanan, basta sabihin mo hindi ka o hindi mo nararamdaman na nirerespeto pa siya doon sa ibang mga trip niya pagdating doon sa sex na ginagawa niya o yung gusto niyang gawin ninyong dalawa. Pagka hindi ka komportable, kailangan igalang niya yon. Okay?